Ano? Ayaw? Yan guys. Uh, wala daw contact ng yung starter nito. Kaya yan ang check-in ng ating mechanic, si Boss King. Yan ang gagawin ngayon. Yan, chinecheck na niya.
Ano bagang motor yan mo?
Okay guys.
Honda.
Honda T M X.
Honda T M X.
Hindi Ferrari o T M X.
Honda T M X. Wala na yung ano.
Hindi Ferrari ah.
<laughs> Yan guys. Unang check-in ng ating mechanic ay yung kanyang mga wiring. Yan, check-in na ng ating mechanic, si Boss King. Kaya tinitingnan niya yung baterya kasi baka maluog lang yung kanyang, kanyang terminal sa baterya. Kaya yun ang chinecheck muna niya. O kaya doon sa mga wiring na baka may naglulus lang. Kaya yun ang unang chinecheck ng ating mechanic. Siyempre guys, yun muna ang unang checkin nyo. Huwag muna yung buong starter. Siyempre yung mga wiring muna, yun muna ang titingnan. Lalo na yung baterya, baka medyo mahina na. Kaya ayaw start. Kaya yun ang unang chinecheck niya ng ating mechanic. Okay guys.
Starter. Carbon ang starter.
Ayaw, ayaw din.
Carbon talaga.
Wala, walang, walang, kare, walang karidori doon doon, no?
Ah.
Thank you pa, nandun na po yung...
Sige, take.
Thank you po.
Ah, ingat, ingat.
Ano, ayaw?
Carbon. Carbon talaga.
Yan guys. Bubuksan na raw natin ang starter guys. Kasi hindi naman walang nakita sa wiring.
Nakita na ako sa inyo sa dalawa.
Yung baterya okay naman daw. Yung mga wiring okay din.
Eh.
Kaya ang nagdesisyon ng ating mechanic na si Boss King, bubuksan yung kanyang starter, tatanggalin guys. At bubuksan natin malaman kung anong problema ng starter guys. Yan guys, wait lang, binubuksan ni Boss King. Sana guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kang updated sa mga i-share namin video at po-post guys. Okay guys? Yan, tanggal na. Okay.
Ito. Flat screw.
Ayan guys. Ayos na, tanggal na. Mamaya bubuksan na ni Boss King yan para maintindihan na natin, malaman natin kung bakit ito walang contact guys. Bubuksan natin yan para malaman kung saan may problema guys. Okay guys.
Mm-hmm.
Yan ay one five.
seven one five eight seven two one eight eight seven two one one ninety-one.
Wow. Sunog eh.
Sunog.
Sunog, ang baho ba?
Yan guys. Ah, sabi ng ating mekaniko si Boss King, para daw nasunog. Medyo amoy sunog kasi. Ang baho daw eh. Kaya ang niya parang may nasunog o kaya parang carbon na hindi na lapat. Ganun guys. Okay guys. Wait lang guys. Titingnan pa. Bubuksan pa yung iba para malaman pa kung saan may problema guys. Okay guys.
Masusunog nga. Stock up ay.
Yan sira niyan.
Stock up oh.
Bista ka bang ang ano, carbon?
Carbon oh. Ayun. Kung hindi ko pa itulak, hindi tutulak palabas.
Ah. Oh, yun. Yan ang yung problema guys. Kaya pala yung mag-start to, hindi na yung kanyang carbon, hindi tumutulak.
Oh.
Nag-stack up.
Oh.
Yan ang ganito. Ayun oh.
Aba, putang ina, parang hindi pa patatanggal.
Ah, ayun oh. Ayun lang, ayun oh. Parang hindi ba ito nabasa ng tubig boss? Kasi gawa ng parang nagpait, nagka, nagkalawang ano.
Napasukan to.
Pinasukan ng tubig yan, ano, kaya nagaganyan. Nag-stack up. Hmm. Kaya hindi lumalapat sa kanyang armature, ano?
Ah, hindi lumalapat dito.
Sa kanyang armature.
Kaya yung armature nasunog lang.
Ito, ito. O, yung ikot ng ikot, ano, pero walang lumalapat, ano?
Hindi.
Ayaw start.
Kumbaga, nagpo-provide lang siya ng kuryente, patapon.
Kaya nga.
Pag-provide niya ng kuryente, di lahat. Hindi naman niya iniikot ito. Hindi siya lumalapat ng lapat na lapat.
Okay. Yun ang yung problema, guys.
Carbon.
Ano nga ba tanda? Lilinisin lang yung ano, eh, lilinisin lang yung ano.
Lilinisin lang.
Kasi para hindi mag-stack up. Ah,
Ibig sabihin, buo pa yung carbon. Ayos pa yung carbon.
Buo pa, makapal pa yung carbon niya.
buo pa. Saka yung armature na yan, lilinisin yan para gumanda ang tama.
Napasukan lang yan, ano.
Hmm.
Pina, ano, pina-spray ng ano, ano, sabon.
Kaya,
Yan, nililiha guys para gumanda ang tama ng ano.
Laging ano yun, lagyan ng sabon.
Ayan guys, yan yung armature, nililinis ng hangin ni King. Kita nyo guys, kanina maitim yan yung kulay, yung kulay gold na, lubos na yung tunay na kulay guys.
Guys, yung armature kanina may na ngayon ay gold.
Guys, hindi namin pinalitan, wala akong pinalitan dito guys ha.
Gold na.
Yung carbon, nag-stack up lang, kaya ayaw kumuha ng kuryente, kaya walang contact guys ha.
Kaya dapat nalilinis ng magandang.
Okay guys.
Ito ang pinagmula ng ano eh.
Tubig.
Oo. Oh.
Dito guys, tumatama yung carbon niya. Kaya kinakailangan dito. Kaya kailangan lang malinis to para yung ano ng kuryente mas maganda. Kasi pag madumi ito, hindi masyadong ano kuryente dito guys. At uh, armature to ha, armature. Yan guys. Armature. Yan. Yan, lilinisin na lang ano niya, loob niya, ano.
Yung gilid lang.
Pagilid lang para hindi masyadong ano.
Tatanggalan lang ng mga kalakalawa.
Guys, oh.
Ang magnet yan. Su.
Jack, hirap na hirap si ano, <laughs> si Jonas. Si Sir Jonas. <laughs> Nangangata lang kamay ba, di mapatama ba? <laughs>
Sung, sung.
Yung maabot na ng mga limang minuto o tatlong minuto.
Oh, baligtad. Hahangin.
Okay, assemble na. Kakabit na lang yan. Honda T M X one two five.
S D.
Susi ko.
Hindi na.
Yung, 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 yung. Ayos na, kabit na.
Swag pack.
Yun! Puta na, isa pa, eh. Start na agad guys, isang pindot lang. Kaya na, hindi na-start yun guys ha. Lagitik lamang. Walang kuryente, walang contact kanina. Oh, yun. Talagang ito lang ginawa guys ha. Nilinis lamang, tapos nilinis yung ano ng armature, tapos eh, yung lagay ng carbon, stack up, yun, nilinis lang din yun. Kasi hindi masyadong nalabas yung kanyang carbon. Ayaw, ay lumapat doon sa kanyang ano ay armature, kung saan tinatamaan ng carbon. Kaya hindi siya nag-i-start, hindi siya kumukuha ng kuryente guys. Ayan guys, yun lang naging problema guys ha. Honda T M X one two five. Yan guys. Sana guys, kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin. Pagka ganun may problema ang starter nyo, lagi-lagitik lamang, palinis nyo lamang, baka carbon stack up. Yun nga, nangyari, stack up yung carbon nito guys. Yun, naging problema guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Thank you guys ha. Yan, okay na yan guys. Thank you boss. Yo guys, ayos na. Starter na ginawa namin. Starter na walang contact. Okay na.